Hala, may ganito palang uri ng butite.
Eh.
Talaga ngayon lang ako nakahuli ng ganitong uri ng butite. Pwede ba itong kainin o poisonous ito?
Pwede.
Ano ba di sa kamata oh? No?
Buta?
No?
Lah, buta jud no. Buta siya dong.
At idol, samahan nyo naman kami sa bago nating istorya.
Tara, magbukat tag bungsod.
Tama sa makita nimo dira ako ana.
Ay, ma! Idol, kumusta? Ngayon ay welcome ka na naman sa bago nating istorya. Sa ngayon wala pang laman na ating box.
Sa kaya
Pupunta na naman kami sa trap ng isda. O sa tawagin natin dito ay bungsod.
da sod
Dala ang baon natin na skin, di ano kaya ang ating madidiskubre. Sa araw-araw nating pangingisda, hindi talaga natin malalaman kung ano ating mahuli.
mali
Maliit man o marami, idol, samahan niyo pa rin kami. Sa karagatan, idol, ay hindi talaga tayo magsisisi. At welcome na welcome ka dito sa aming lugar, idol.
si at
Kahit wala kang lisensya, ay pwede ka maging seaman.
Ay,
Ano ba ang gusto mong posisyon, kapitan? Sa mga oras na ito, idol, na malapit na tayo sa ating patutunguhan.
anuhan
Ano-ano kayang mga isda ang mahuli natin ngayon, idol? I'm sure na makaingon na sa tanig lami ay.
batol
Sa ilang minuto ay nakarating na tayo sa bungsod.
Tara, magbukat tag bungsod.
Tama sa makita nimo dira ako ana.
Ay,
Jeep, ano, jeep, ano, jeep, jeep, jeep,
Eh,
Lahat ng ating ginagawa dito sa karagatan ay dapat tayong mag-ingat dahil kapag nagkamali tayo, pwede natin itong ipahamak.
ay ayo
At itong kasama namin na si J P, sinasabot na lang namin perminti.
mali
Maliban kasi sa kulang-kulang ito sa pag-iisip ay wala itong isip.
ay
First step ng ating gagawin para mahuli natin mga isda gamit ang bungsod ay chichik muna natin ang baba kung meron bang laman.
ay at
Huwag din natin kalimutan na linisan ang ating bungsod dahil nagpapabigat ito sa paghila natin sa net.
sod at Uy, nabutiti oh.
Pagkatapos ay ito na ating gagawin. At pag ready na lahat ay pwede natin hilahin ng net.
Para gan
Malaman natin kung ano ba ang laman. Ito lang kasimple kung paano hulihin ang mga isda gamit ang bungsod.
ga
Ani na nag harvest na sab mi sa bungsod namo.
At sa mga oras na ito ay di ko inaasahan na ganito pala ang mangyayari.
dahil
Di ko inaasahan at ngayon lang ako nakita ng ganitong uri ng lamang dagat.
Pinakulo na butiti oh. Nalagi puti. Lah, kuyawa na na butiti eh karon pa kita ba? Ya. Karon pa kita na na butiti ba? Na, puti. Tanawa.
Sa totoo lang, ngayon lang talaga ako nakasaksi sa ganitong uri kasi palagi naming nakikita dito na butiti ay kulay.
Na butiti.
Alam nyo ba na ang butiti ay pwedeng kainin?
At brown. Kin pero min
Nakain ito sa mga eksperto dito sa amin. Bawal itong kainin sa mga baguhan kasi poisonous ito. Di ko po alam kung pwede bang kainin itong kulay puti na butiti.
pero to kulay Butiti na.
Isang palaging problema dito sa amin, lalo na sa nagmamay-ari ng bungsod, ay ang basura.
Min ay
Kunting paalala mula sa inyong kaibigan na si Clyde, ang basura ay para sa basura.
mula ang itahan
Tapon ito ng tama para ating kalikasan ay maprotektahan. Sa unang pag-angat ng ating lambat ay mas marami pang basura kaysa sa isda.
Butite.
Pero ito talaga ang nakanakaw atensyon sa aking mga mata dahil ang sarap niyang tingnan talaga.
pero da da
Buhi na na. Nakuha na ba di sa kamata oh? No?
Buta?
No?
Lah, buta jud no. Buta siya dong.
Idol, naka-experience ka na ba nito? Talagang nakakamangha ang karagatan at itong nagpapatunay kung gaano tayo kayaman, mapaisda man o kamundukan, ang SurigaodelSur ay number one.
Kamutaw. Oh, basig style ni siya. Mapay. Kan at one.
Idol, ano kaya ang tawag na lamang dagat nito sa inyo?
Pakyo.
Paki-comment naman below.
At na harvest
Dahil marami tayong bungsod na ay aabangan nyo na lang ang ating next video dahil meron itong to be continue.
you.
Salamat sa panonood, idol.
Marami ka.
God bless. Sa lahat ng shoutout, isang bagsak.
Isang bagsak.